Uy! May sorpresa kami para sa'yo.
Ano? Ano na naman to?
Ha?
Ano na naman sorpresa?
Pikit ka muna. Pikit ka muna. Dali, dali, dali.
Toto naman ako eh.
Pikit ka muna. Halika dito. Saglit lang.
Ano to?
May pinapabigay sa'yo yung squad.
Ano?
O, dilat mo na yung mata mo.
Picture?
O, picture.
Oh.
Dilat mo na yung mata mo.
Ala!
Tignan mo pangalan niya. Squad.
Hi, I'm Squad. We!
Mm.
Ano to?
Sa'yo na to, Idol.
Sa akin?
Regalo namin sa'yo ng squad.
Oh, regalo daw sa'yo ng squad.
Idol Moto Squad.
Seryoso ba?
Oo.
Gagi, ang cute! Sobrang cute!
Kaya ka namin, kaya kita pinapunta dito para maghintay.
Blue eyes!
Nasa kotse lang yan kanina eh.
Ga Nasa kotse lang?
Oo, inaantay ka.
Blue eyes! Sobrang <laughs> cute! Hala, ang cute! Thank you, Idol Moto Squad! Uy, ang cute! Blue eyes, may kapatid na si Hershey! Parang naka-contact lens. Maganda pa yung mata sa akin eh, oh.
Ang ganda oh.
Parang ang baho.
Ha?
Baho.
Ang baho? Alam mo kung bakit?
Bakit?
Alika, alika, alika. May kasalanan din kami sa'yo eh. Ang tagal mo kasi mamili ng ano eh, ng t-shirt sa loob eh.
Bakit?
Sige oh. May kasalanan kami sa'yo.
Ba't ang baho nito?
May kasalanan kami sa'yo. Wait lang, wait lang.
Ano?
Diyan ka lang.
Dalawa to?
Oh, dalawa. Wait lang. Diyan ka lang, ah. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ikot lang ako. Diyan ka lang.
Dalawa to?
Diyan ka lang. Oh, pikit ka.
Yan na.
Dalawa to?
Isa.
Pikit ka, dali.
Yan. Abante, abante.
Pikit ka, pikit ka. Sige, abante.
Yan, abante pa.
Abante, abante.
Yan na, yan na. Okay na.
Abante. Okay, dilat mata.
Okay.
Ay!
Ang dami, ang dami.
Tumae! Ba't iniwan niyo dito sa kotse?
Eh kasi ang tagal mo, malay ba namin tatae?
Ay, naku! Baho ng kotse!
Teka lang.
Gagi, ang baho ng kotse! Kaya pala... Ah! Na-surprise talaga ako! Si Hershey hindi nagpupupo dito!
Tapos ganyan pa hawak mo, marami pang tayo sa ilalim yan.
Ah! Hindi ka naman nagpupo! Uy, linisin mo yun, admin! Gagi, ang daming tae!
Ang dami. Ang daming tayo.
May wipes kayo. Ang dami, Gagi! Ang daming pupo!
<laughs> No.
O, di ba na-surprise ka?
Na-surprise ako malala! Babalik ko na to. Mga idol, nakita nyo naman napaka-cute. May kapatid na si Hershey. Thank you, Idol Moto Squad. Maraming maraming salamat. Mag magiging happy si Hershey kasi gustong-gusto niya talaga ng kalaro. So magiging buto siya ni Hershey. Sa laki ni Hershey ngayon. Pero ang baho mo talaga. <laughs> Baho mo. Ang cute mo, pero ang baho mo. <laughs> Wala siyang kaalam-alam eh, oh.